Wow. I like it. Wow. I like it, baby.
Oh, adto pa tagkalinan, wala na.
Wala lagi siya kuan, wala lagi siya taklob. Sa purpose niya.
Kana man gud yang bakos-bakos.
Gibakos-bakos ra gani. Ten.
Pay necktie.
I like it, baby.
Oh, unsa man ang necktie?
Ano ah?
Ay, kabuang.
Ganahan ko ba? Gwapo ba no? I like this peach pink. Ganahan ko sa iyang color. Dapat siya bulsa diri sa likod. Oh. Sekreto, butanganan og kuan. Tagsa kalibog. Yang problema kay ang libog ra may mabutang. Daghan po siya bursa diri sa sulod. Muna akong ganahan niya nga bag. Daghag kuan, bursa. Kuan ka buok bulsa. Oh. Tadaan!